Alright, so guys, dito ako sa ano, dito sa Putol na Bundok kung tawagin. So doon na si Owen sa baba. So walang gaanong bunga. Ayun oh. Walang mga bunga ang nyog dito. Ayun, wala <laughs> guys oh. Dati ang daming bunga niyan. Nakakadalawang timbon ako dito. Siguro naka 50 ako dati dito. O 40. Parang ganon. So ngayon, mga 50 hanggang dati pa nga umabot ako ng mga 60 to 70 piraso dito. Wala akong bunga oh, guys oh. Dito ako. Isa sa nalo karami tanim ni tatay ito. Ito mga kwan dito. Medyo matarik nga lang, mahirap oh, pababa yan oh. Sobrang tarik. Kailangan ay matindi ang iyong tuhod dito. Nauna na si Owen, pinagkuha ko na si Owen at madaling alas 6 pala ang bumanat na siya dito gawa ng may inasikaso pa ako. Naghatid pa tayo ng mga estudyante. So medyo matarik guys. Pakita ko sa inyo. Guys, lang yung laman oh. Tingnan naman, isang piraso lang. Alanganin pa. Walang laman oh. <laughs> Dati ang daming laman yan. Ngayon pa lang gawa ng tag-init guys. Sobrang pinahirapan sila. So ngayon pa lang kuko no. Ayun oh. Bumubunga. Ngayon pa lang nagkakatangala oh yung mga laman oh. Ayun oh. So pupunta kayo sa baba. Doon kami sa baba guys. Sobrang sukal oh. Hindi ko na tatabasan maayos. Dito naman sa parte na to wala rin oh. Ang daming bumunga to. Ayun oh. Wala rin. Ang dami dito guys. Pag nakakakuha kami dito. Ayun oh, bagon pa lang sila namumunga oh. Gawa ng tag-init. Sobrang pinahirapan ng tag-init. Meron kaso ito <laughs> walang laman yan. Tuyo na yan kaso walang laman. Ayun siya guys, wala oh. Dati ang daming laman na ito. Wala siya guys. Hindi isa na ere. Ayun lang guys, may bunga madami-dami oh. Ay, isang puno. Ayun oh. So ito lang <laughs> nakuha namin oh. Wala talaga. Ayun, so yung pababa doon. Magkano ang benta ng kwan ay? Buo? Yung biak? Ay, pag ito biyakin na lang natin. Ano? Ay, yun lang. Wala, guys oh. 2, 4, 6, 8, 8. Siyam. Yan lang guys. Yun lang may bunga oh. Wala na. Ay, din sa kabila Wen, wala. Yung din wala. Ah, walang laman din. Ang dami din din guys oh. Dito sa kabila na to. Wala na rin. Ito. Wala rin laman yun oh. Ayun, laman. Wala rin yun. Ito lang mga bunga oh. Maganda ganda. Ewan kung bakit.
Okay guys, so inom muna tayo ng buko para malakas yung ating resistensya. Pampadagdag energy kasi to, yung buko, yung sabaw ng nyog. Bawasan muna natin. Ito, masarap to. Hindi pa kumikita, binawasan na. <laughs> Binawasan na kaagad eh, no? Ay, sarap. Magtira pang kaunti ah. Bago ko biakin to guys. Si bibiakin ko to eh. Pag nakadami kami, salang namin. Bahala na mamaya kung anong mangyari. Baka ibenta namin ng biak kung sakali. Pero kung kaunti, bahala na. Bahala na mamaya. Mamaya ko na kukuha niyan. Mamaya ko na isasako. Punta ko dun sa baba. Andun si Owen. Sabi niya, dalawang timbon lang to. May pugad pa dito. Wala nang laman. May pugad yung ibon. Palapago siguro to. Ayos oh. Guys, dito si Insang Owen oh. So dito lang siya nakarami. Ilan kaya yan? 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8, 10, 40, 40. Tama nga, 50 nga na yung bilang mo, ano? Ang galing talaga. Ito naman liliit. <laughs> At ganyan ang liliit. Pasok na pasok sa akin kon ay. Kamumuo. Ang liit.
Dali pala tayo nung daat-daat kung tawagin, oh. Nakakwanto, mainit to sa kwan, nakakalapnos ng balat to. Ayan oh. Dumidikit siya oh. Oh. Wala mga sabaw.
Sobra na tuyo.
<laughs> Walang sabaw guys oh. Anong liit?
Kate!
Kate, walang sabaw. Eh, liit, walang sabaw. Oh. Eh. Eh, wala.
Tuyo na ah.
May taghirap ang tubig din eh. Uy! Guys, may bulag tayo. Tabi natin to. Tinabi ni Owen. Ang galing si Owen mahanap. Eh, kinulang sa tubig. Sige nyo. Ay, tanggal na sa ano, sobrang init. Tanggal na sa bao. Ayun oh, <laughs> pwede na ibenta. Ayun, init na oh. Init yung tuyo oh. <laughs> Pwede na. Yun lang yung nakuha namin.
Guys, si Owen magdadala ng mga biniak. Ay, oh. Hindi ko na biak, oh. Ano yan? Yung dalawa. Kamay mo. Tandaan na. Ako magdadala na itong bunot. Wala kasi kami panggatong doon sa taas. Okay. Handa naman yung kwa dyan ay.
Oo.
Pataas na yun. Wala doon sa taas. Guys, ito yung dala natin. Isang sakong bunot. So, sama na natin itong tatlong piraso. Hindi na daanan ni Owen. Magaan lang naman yan. Ito nga pala yung matatanaw mo dito sa kabila, oh. Ganda, oh. Yung Hainan Hills. Ang ganda niya sa kabila. Dito sa may kaliwa. Hanggang dito yan guys sa kabila. So, yun yung Hainan Hills. Yung kabila na yun, Gasan. Yun, papuntang Gasan na yan. Yung kabila na yan. Yan oh. Yung asul. Yan. So, ito yung Malbog. Bagtingon yung kabila nito. Ito, Bagtingon yan. Diyan. Ayan guys. Tapos, yung ilalim nito, yung baba niyan, yung may parang bahay dyan, ay yung kilala dito sa Marinduque, ano, yung tinatawag na hot spring. Ayan, dyan sa baba yan. Yan yung sa baba. Ayan. Galing dito yung mainit na kuan ay na Mainit na tubig. So tayo dito pinanganak tayo sa mainit. Yan sa lugar na yan. Yan tayo nung maliit tayo. Yan. Diyan kasi dati nakatira sinda tatay, nanay. Dito. Yan. Diyan sa mainit. Okay. So yung kabila na yun ay daat na. Yan. Hindi lang makita guys masyado kasi gawa ng nyog. Sa sunod pakita ko na lang sa inyo. Ayan. Akin na eh. Ako nang bahala din eh. Guys, nirescue tayo ni Owen oh. Salamat kay Owen. Ang dulas kasi oh. Buti hindi pa ganun kadulasan Owen ano. Yung kwan, ang dulas. Pag talagang grabe yung ulan. Ang lupit ni Owen. Yung pinsan. Dulas niyan guys oh. Ang dulas yan. So ito na lang. Tarik oh. Kita nyo naman. Ayan si Owen oh. Tarik oh. Pataas siya oh. Grabe ang tarik. Parang <clears throat> tarik guys yan. Sobrang tarik. Kasi kung hindi man matarik, sasabihin ko ba naman sa inyo? Ay no, patagilid yan talaga oh. Oh. Tarik to guys. Tingnan, pakita ko sa baba. Oh, pababa yan oh. Oh, dapat dito yan. Yung level ng ating kuan dito. Yan puno na yan oh. Yan yung level ng katapat niya. So, ayan oh. Pababa yan. Andun na si Owen. Bilis si Owen. Tara. Sobrang tarik. Buti nirescue tayo ni Owen. Salamat. Kasi dinala niya na dun sa kwan yung kwan ay. Ah! Hindi na tayo sanay sa ganitong kwan ano. Sobrang tarik. Galing din kasi tayo sa kwan ano, yung malaking kuprahan. Kaya pagod-pagod pa. Kahapon nagtimbang kami. Ay, tarik. Ayun guys, yung sa likod ko nakikita nyo. Hindi masyado pala. Tarik. Pawisan na tayo. Buti wala pang mga makamandag dito. Gawa ng masyadong maaga pa. Ang oras ay 9:30 ng umaga. So, wala pa, mga tanghali pa yun, mga alas 12 pa. Lalabasan yung mga nakatago dyan sa butas. Hindi ko na babanggitin. Dati wala to dito. Ang guyabano, laki na. Nung pumunta ako. Ah! May laman ba yun? Isang piraso. Sayang yun. Wait lang. Check ko lang. Baka meron eh. Magbaka sakali tayo.
Walang laman. Walang laman guys. Kala ko meron. Sayang. Pampadagdag. Pakinig niyo yun, yung ibon kumakanta. Kakantahan din natin. Ayun, bumabalik siya oh. Ayun yung ibon oh. Chuchuriyot. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. Ah, <laughs> kita nyo guys. Ay, naglalapitan sila oh. Andun oh. Tago, hindi masyado makita sa camera. Tatakbuhan nyo pag yung ganun. Kiyawan kasi yun. Hindi kasi, ayun oh. Ayun, yun oh. Ayun oh. Ayun oh. Sinasabo tayo. <laughs> Kala ibon, babae. <laughs> Tara, tara guys. Ay, kraos din. Dito pala nga may sambong guys. Magandang pangkuan ng cleansing ano. Ayun oh, sambong. Cleansing ng katawan. Ang daming sambong dito. Ganda pinsan. Gamot yan guys. Yung sambong. So, lilipat naman kami doon sa kabila. Sa may tapat ng tulay. Medyo sukal din doon. Doon kami lilipat. Ewan ko lang kung makakarami kami, kung ilan yung makukuha namin. Hindi ko lang sure. Kasi mas marami na dito dapat eh. So, kukunti lang siguro doon. Kukunti lang doon eh. Dati mas marami doon kaysa dito. Nagbabago yung panahon. So, lilipat kami doon. Sa kabila, magta-tricycle ka ba? Magta-tricycle kami. Alright. Bahay ng uwan. Kakuyahan yung maluto na gulay nangka. Tayo magtatanghalian guys.